Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Humanda upang tuklasin ang ilan sa pinakanakamamanghang talon sa Pilipinas. Bawat isa ay may sariling kamangha-manghang kwento at natural na kagandahan. Mula sa kapanapanabik na mga pakikipagsapalaran hanggang sa mapayapang pagtakas, ang mga talon na ito ay tiyak na magbibigay inspirasyon sa iyong susunod na paglalakbay. Sumisid tayo at tuklasin ang mga mahika sa likod ng mga hindi kapani-paniwalang lugar na ito. Simulan natin ang ating paglalakbay sa talon sa sikat na Pagsanjan Falls, lokal na tinatawag na Magdapio Falls, ay nagugat sa isang makapangyarihang alamat tungkol sa dalawang magkapatid sina Balubat at Magdapio na nakatira sa tabi ng Ilog Bombongan. Sa matinding tagtuyot, namatay ang nakatatandang kapatid na si Balubat dahil sa uhaw, kaya labis na nalungkot si Magdapio. Sa isang sandali ng kawalan ng pag-asa, hinampas ni Magdapio ang kanyang tungkod sa mga bato kung saan biglang sumabog ang isang bukal na unti-unting lumaki hanggang naging talon na nagbigay buhay sa paligid. Ang kwentong ito ay sumasagisag sa pag-asa at katatagan habang ang talon ngayon ay sikat sa nakakapanabik na pagsakay sa kanoy pataas ng agos na kilala bilang Shooting the Rapids na ginagawa itong isang itinatangi at iconic na likas na kababalaghan. Ang Hulugan Falls na matatagpuan sa Luisiana, Laguna ay ang pinakamataas na talon sa lalawigan na may taas na mahigit 200 talampakan. Ayon sa lokal na alamat, ang pangalang Hulugan ay nangangahulugan kung saan sila nahulog na nagmula sa isang kalunos-lunos na kwento tungkol sa isang inang kalabaw at ang kanyang goya na nahulog sa ilog at nalunod. Mula noong araw na iyon, ang banayad na ilog ay naging malakas na kaskad na kilala ngayon bilang Hulugan Falls. Napapaligiran ng malalaking bato at natural na pool, nag-alok ito ng maringal na natural na atraksyon na may magagandang hiking trail na protektado ng mga guardian spirit na ginagawa itong isang sagrado at mapayapang lugar para sa mga mahilig sa kalikasan. Ang Daranak Falls na matatagpuan sa Tanay, Rizal ay isang natural na talon na may taas na 14 na metro na kilala sa malinis, nakakaakit na tubig at mga piknik na lugar malapit sa Maynila. Ang pangalang Daranak ay nagmula sa salitang Tagalog na dadanak na nangangahulugang daloy na perpektong naglalarawan sa dumadaloy na tubig. May nagsasabing nagmula rin ito sa dadanak ang dugo o the spilling of the blood. Ang mga lokal na alamat ay nagsasabi tungkol sa mga mystical na nilalang na tinatawag na engkantos na nagbabantay at nagpoprotekta sa talon na nagdaragdag sa mahiwagang kagandahan nito. Ang talon ay nagsisilbing isang nakakapreskong swimming spot at matahimik na getaway na ginagawa itong perpekto para sa mabilisang pagtakas sa kalikasan.
Tandaan na bumisita ng maaga sa umaga o sa mga karaniwang araw upang maiwasan ang maraming tao at masiyahan sa isang mapayapang karanasan. Ang Aliw Falls sa Lucena, Laguna ay parang isang lihim na paraiso na may magandang multi-tiered na talon, humigit kumulang 25 metro ang taas at 30 metro ang lapad. Napapalibutan ito ng luntiang mga puno at bahagi ng pinagmumula ng Ilog Dapi, kaya isa itong kahangahangang tanawin na talagang nakakabighani. Naniniwala ang mga lokal na pagbisita sa Aliw Falls ay nagdadala ng swerte at biyaya, at ang pangalang Aliw ay yung salitang Tagalog na ibig sabihin ay magpasaya o magbigay aliw, bagay na bagay sa masayang karanasang hatid ng lugar. Sa mga bumibisita, medyo madaling marating ang talon dahil mga 20 hanggang 30 minutong lakad lang ang kailangan at pwede kang maligo sa malalim na paliguan nito, umakyat sa mga patag na bato para sa kakaibang tanawin at magpahinga sa isang tahimik at malinis na paligid. Ang Kaparkan Falls, na kilala rin bilang Mulawin Falls, ay isang napakagandang multi-level na talon na matatagpuan sa Tinig Abra, mga 1,500 metro ang taas mula sa dagat. Ang mga talon ay parang natural na hagdanang hinukay ng umagos na tubig na may malinaw at kulay turquoise na mga pool sa bawat baitang na naglalarawan ng isang kahanga-hanga at natatanging tanawin. May alamat sa lugar tungkol sa isang malaking sinaunang puno ng balete malapit sa talon na sinasabing tahanan ng mga supernatural na espiritu na tinatawag na engkantos na nagbabantay sa paligid at nagpapala sa mga magalang na bisita. Ang Tappiya Falls ay hinahangaan dahil sa napakagandang tanawin nito at paboritong ng mga mahilig mag-hiking sa kabundukan ng Benguet. Itinuturing itong sagrado ng mga katutubong tribo bilang lugar ng mga espiritu ng ninuno. Ang mga bisita ay naglalakad sa mga daang may nakamamanghang tanawin ng mga punong pine at bulubunduking paligid hanggang marating nila ang makapangyarihang talon na humuhulog ng tubig na aabot ng mga 50 metro at malamig na tubig. Ayon sa alamat, may isang diwata o sirena na nagbabantay sa talon na sinasabing kumukuha ng buhay ng ilang lokal, kaya dapat mag-ingat sa malalakas na agos. Mabuting bumisita ng maaga para makita ang mga bahaghari na nabubuo mula sa ambon at iwasang lumangoy malapit sa talon dahil sa delikadong daloy ng tubig. Ang Bomod-ok Falls, na kilala rin bilang Big Falls, ay nagtataglay ng malalim na kultural na kahalagahan para sa mga taong Ifugao at Kankanaey na itinuturing ito bilang isang pinagpala at sagradong natural na lugar. Ang mga lokal na alamat ay nagsasabi tungkol sa mga espiritong tagapangalaga na nagpoprotekta sa talon at nakapaligid na kagubatan na nagdaragdag sa mystical aura nito.
Ang paglalakbay sa Bomod-ok Falls ay nag-aalok ng nakakaengganyong espiritual at kultural na karanasan habang ang mga bisita ay naglalakbay sa mga magagandang rice terraces, tradisyonal na nayon at luntiang tanawin ng bundok. Ang pagkuha ng lokal na gabay ay magpapayaman sa iyong pangunawa sa mga kwentong pangkultura nito at makakatulong sa pag-navigate sa mga trail ng ligtas habang pinahalagahan ang marilag na 200 talampakang talon at ang nakakapreskong natural na pool nito. Ang Kawasan Falls na matatagpuan sa Badian, Cebu ay sikat sa mga three-tiered turquoise na tubig at nakakapanabik na mga pakikipagsapalaran sa canyoning. May mga kwento sa lugar tungkol sa mga engkanto o espiritu ng kalikasan na nagbabantay sa talon at inasahan ang respeto mula sa mga bisita, kaya may mga misteryong pangyayari at ilan din ang nasawi na itinuturing na babala mula sa mga ito. Kahit na uso ang turismo, nananatili pa rin ang likas nitong ganda at paboritong destinasyon para sa paglangoy, hiking at mga naghahanap ng adventure. Ang Tumalog Falls sa Oslob, Cebu ay sikat dahil sa malakortinang daloy ng tubig na marahan at nakababalot sa matayog na limestone wall na nagdudulot ng panaginip at tahimik na paligid. Pinaniniwalaang nanirahan dito ang mga espiritu na nagpapala sa mga bisitang magalang kaya lalong dumagdag sa misteryong gandang nito. Madaling marating ang talon mula sa kalsada sa pamamagitan ng maikling lakad kaya paboritong itong puntahan ng mga photographer para makuha ang ganda ng ambon at bahaghari. Ang Cambugahay Falls sa Siquijor ay isang magandang multi-tiered na talon na may nakapapawi na kulay turquoise na tubig na papalibutan ng luntiang tropikal na halaman. Ayon sa alamat, ang talon at ang malapit na matandang puno ng balite ay tinitirhan ng mga nilalang na tulad ng mga diwata at espiritu na nagbabantay sa lugar kaya dagdag ang mystikal na ganda ng Siquijor. Ang mga bisita ay nasisiyahan sa paglangoy, pag-indayog ng lubid at pagtalon sa talampas sa mga natural na pool, pero pinapayo na magsuot ng water shoes dahil madulas ang mga bato at magbigay galang sa espiritual na kahalagahan ng lugar. Alin sa mga kahangahangang talon sa Pilipinas ang pinakagusto mong bisitahin at bakit? Isulat ang iyong sagot sa comment sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod na adventure. Ang Aguinid Falls sa Samboan, Cebu ay isang natatanging multi-level water system na binubuo ng limang pangunahing baitang na dumadaloy sa kahabaan ng Tangbo River. Ang pangalan nito ay nagmula sa matandang katutubong salitang agin, ibig sabihin ay asul-berdeng tubig na sumasalamin sa nakamamanghang kulay ng esmeralda ng tubig na dumadaloy sa ibabaw ng mga batong apog na mayaman sa kalsyum. Ang talon ay pinaniwalaan na pinagpapala ng mga espiritu ng ilog na ginagawang sagrado ang lugar sa mga lokal na pinahalagahan din ang likas na kapangyarihan ng pagpapanumbalik ng malinaw na tubig nito.
Ang mga bisita ay nakakaranas ng isang adventurous na paglalakbay sa pag-akyat sa pamamagitan ng limestone formations at pag-agos sa dumadaloy na tubig na may mga lubid na naka-install para sa kaligtasan. Ang pulang bato na matatagpuan sa Valencia, Negros Oriental ay pinangalanan sa mga natatanging pulang bato na nakapalibot sa talon, sanhi ng natural na deposito ng sulfur at geothermal activity na naugnay sa kalapit na Mount Talinis. Ang pangalang Pulang Bato ay nangangahulugang pulang bato sa lokal na dialektong Bisaya na sumasalamin sa kapansin-pansing pula kahel na kulay ng mga bato sa kahabaan ng tubig na dumadaloy. Ang lokal na alamat ay nagsasalita tungkol sa mga katutubong manggagamot na gumamit ng tubig mula sa talon para sa kanilang mga ritual sa pagpapagaling na naniniwalang ang tubig at mga bato ay nagtataglay ng mga kapangyarihan sa pagpapanumbalik na pinagpala ng kalikasan. Mapupuntahan ang talon sa pamamagitan ng maikling paglalakad sa malalagong halaman at nag-aalok ng magandang swimming area. Ang Casaroro Falls sa Valencia, Negros Oriental ay isang matangkad at makitid na talon na humigit kumulang 100 talampakan ang taas. Nakilala ito sa kanyang dramatikong pagbagsak ng tubig sa isang malamig na mababatong languyan na napapalibutan ng matarik na bangin at luntiang mga halaman. Ang talon ay umakit sa mga adventurer at mahilig sa kalikasan na nag-navigate sa isang mapaghamong paglalakbay pababa sa mahigit 300 hakbang sa mabatong mga daanan at kagubatan ng kawayan upang marating ang nakamamanghang lugar na ito. Inilalarawan ng lokal na alamat ang talon bilang isang mystikal na lugar na protektado ng mga espiritu na nagbabantay sa natural na kagandahan at kadalisayan ng lugar. Ang Lugsanon Falls sa Siquijor ay isang tahimik na talon na nakatago sa gilid ng bundok na kilala sa malinaw na asul na tubig nito na dumadaloy sa makinis na limestone na bato patungo sa natural na pool. Pinaniniwalaan ng lokal na alamat ng talon ay protektado ng mga espiritong tagapangalaga na nagpapanatili sa lugar na malinis at sagrado. Ang tahimik na kapaligiran ay umaakit sa mga bisita na naghahanap ng mapayapang pag-urong at koneksyon sa kalikasan na malayo sa mga mataong lugar ng turista. Ang Inambakan Falls na matatagpuan sa Malabuyoc, Cebu ay kilala sa kamanghamanghang 100 talampakang talon nito na dumadaloy sa makulay na turquoise na natural na pool. Ang pangalang Inambakan ay nagmula sa salitang Cebuano na ambak, nangangahulugang tumalon na sumasalamin sa parehong lukso ng tubig at kilig para sa bisitang tumatalon sa mga pool. Iniugnay ng mga lokal na alamat ang nakapaligid na luntiang kagubatan sa pagkakaroon ng mga espiritong tagapangalaga na pinarangalan ng mga lokal sa pamamagitan ng mga tradisyonal na ritual. Ang Tinuy-an Falls sa Bislig, Surigao del Sur ay isang marilag na talon na may tatlong antas na may lapad na 95 5 metro at umaabot sa taas na 26 na metro, madalas na tinatawag na Niagara Falls of the Philippines. Ang pangalan nito, Tinuy-an, ay nangangahulugang isang sinadyang kilos o layunin na nagmula sa isang lokal na alamat kung saan ang mga inalipin na katutubo mula sa bundok Magdiwata ay sadyang itinulak ang bangka ng kanilang mga nanghapi sa talon upang makamit ang kalayaan. Ang talon ay nasa loob ng isang protektadong tanawin na nagsisilbing isang mahalagang tirahan para sa Philippine Eagle na nagbibigay diin sa ekolohikal at pati na rin sa kultural na kahalagahan. Ang Tinago Falls sa Iligan City, Lanao del Norte ay nangangahulugang nakatago sa Cebuano, angkop dahil ito ay matatagpuan sa isang malalim na bangin at naabot sa pamamagitan ng pagbaba ng higit sa 500 paikot-ikot na hakbang. Ang lokal na alamat ay nagsasabi tungkol kay Sultan Agok at sa kanyang asawa, mga mapagmataas na pinuno na tumanggi sa isang disguise na enchantress na naghahanap ng tulong na humantong sa kanya upang sumpain ang kanilang hindi pa isinilang na anak na ipinanganak na pangit. Ang bata na pinangalang Tinag o Hidden Face ay tinago sa isang kuweba ngunit kalaunan ay binago ng engkantada sa magandang talon na kilala ngayon bilang Tinago Falls. Ang talon ay itinuturing na sagrado, pinaniniwalaang binabantayan ng mga espiritu at ang malalim at malamig na pool nito ay sinasabing nagpapaginhawa sa mga pagod na kaluluwa na ginagawa itong lugar na natural na kababalaghan at cultural mystic. Ang Maria Cristina Falls sa Iligan City ay isang maringal na dalawahang talon na nahati sa dalawang batis ng isang malaking bato at ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapagana ng malaking bahagi ng kuryente ng Mindanao sa pamamagitan ng Agos 6 Hydroelectric Plant. Ang mga lokal na taga-Maranao ay may malalim na paggalang sa talon na nagsasagawa ng mga tradisyonal na ritual upang parangalan ang mga espiritong tagapangalaga na pinaniwalaang nanirahan doon. Kinikilala bilang isang pambansang kayamanan sa kultura, ang talon ay sumasagisag sa natural na kadakilaan at napapanatiling pag-unlad na madalas na itinatampok sa mga kampanya ng turismo sa Pilipinas. Ang Aliwagwag Falls sa Cateel, Davao Oriental ay ang pinakamataas na talon sa Pilipinas na ipinagmamalaki ang 84 na cascading tier na sama-samang umabot sa 1,110 talampakan ang taas. Lumilikha ang talon ng nakamamanghang malahagdanan na kaskad na papalibutan ng luntiang rainforest sa loob ng Aliwagwag Protected Landscape, isang biodiverse at mayaman sa kulturang lugar sa Diwata Mountain Range. Itinuturing ng mga lokal na komunidad ng Mandaya ang talon na nakapaligid sa kagubatan bilang sagrado, naniwala ang mga espiritong tagapangalaga ay nagpoprotekta sa lugar at nagpapanatili ng balanse ng kalikasan. Sa kabila ng mga nakaraang pinsala ng bagyo, ang talon ay muling nanumbalik ang kanilang marilag na kagandahan Nakakaakit ng mga ekoturista para sa matahimik natural na pool, hiking trail at malalawak na tanawin. Ang pagbisita kasama ang isang gabay ay nirerekomenda para sa isang kapaki-pakinabang katamtamang paghamong paglalakbay. Ang ating huling talon sa paglalakbay na ito ay ang Asik-Asik Falls sa Alamada, North Cotabato ay isang natatangi at misteryosong talon na natuklasan lamang noong 2010 matapos ilantad ng mga sunog sa kagubatan at pagguho ng lupa na nagbukas ng dumadaloy na tubig nito mula sa 60 metrong taas at 140 metrong lapad na malawak na bangin na puno ng luntiang halaman. Ang pinagmumula ng tubig nito ay nanatiling hindi kilala dahil walang nakikitang ilog na nagpapakain sa talon na humahantong sa mga teorya ng mga bukal sa ilalim ng lupa o mga ilog sa loob ng bundok. Ang pangalang Asik-Asik, nangangahulugang wisik-wisik sa lokal na wikang Hiligaynon, ay naglalarawan sa banayad parang kurtina na agos ng tubig na nagwiwisik sa mga batong natatakpan ng lumot. Naniniwala ang mga lokal na ang talon ay protektado ng mga espiritu na ginagawa itong isang sagrado at kaakit-akit na likas na kababalaghan na mabilis na naging sikat na destinasyon para sa mga mahilig sa kalikasan at mga adventurer. Mayroon ka bang mga hanep o nakatutuwang kwento ng talon? Ibahagi ito sa mga ibaba. Gusto kong marinig ang lahat tungkol sa iyong mga epikong pakikipagsapalaran, mga nakakatawang sandali o kahit na mga halos madulas na kwento. Huwag kang mahiya i-drop ang iyong kwento sa mga komento. Salamat po sa paggalugad sa mga kamanghamanghang talon na ito. Sana'y nasiyahan ka sa mga kwento at nakamamanghang tanawin. Ipaalam sa akin sa mga komento kung aling talon ang pinakagusto mong bisitahin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang bell na iyon para hindi makaligtaan ang ating susunod na kahangang-hangang pakikipagsapalaran. Hanggang sa muli mga kaibigan!